Okay, good guys, no, meron tayong service dito na bottom load uh, dispenser, no. Ito ay TOSHIBA brand. So ang problema nito guys, walang lumalabas na tubig, no. So ayan, no. Lahat guys, walang uh, lumalabas na tubig. Pero guys, uh, mayroon naman siyang laman, no. Ayan, no. Mayroon namang laman na tubig, no. So walang lumalabas na tubig dito sa kanyang mga faucet. So pag ganito guys, ang problema nito, uh, bubuksan natin to yung taas, ayan. Itong area na to guys, uh, itong drum na to, yan, silipin natin to guys, no? Kasi ito guys, usually nagpo-frozen ito, nagyi-yelo ito, no? So tulad niyan guys, matigas siya baklasin, no? Matigas siya buksan. So wag niyo siyang pilitin guys, kasi nga uh, nagyi-yelo ito. Pag pinilit niyo ito guys, mapuputol yung pinaka uh, floater niya. So wag niyo siyang pilitin kapag matigas yan, no? Kasi ibig sabihin guys, uh, kumapal na ng yelo yan sa loob. Kumbaga sobrang tigas na ng yelo. So ang naging cause nito guys, yung sensor ng uh, doon sa malamig, hindi siya nag-automatic cut off, no? So ibig sabihin guys, kahit malamig na siya, tuloy-tuloy pa rin takbo ng compressor hanggang nagyelo siya, no? So ayan. So ito guys, nandito nakalagay yan sa gilid yung pinaka-sensor niya. So makikita nyo yan guys, yung wire na nakabaon guys dito sa kanyang uh, uh, tawag nito, no? Yung kanyang lagayan ng tubig or yung kanyang tangke, no? So may dalawang wire yan guys na, na nakakonect dyan. So yun po yung kinat natin, no? So hindi naman natin kasi pwedeng baklasin kasi nasa ilalim ito nakalagay. So ang ginawa namin dyan guys, pinutol natin yung wire para matest natin. Sukatan natin guys ng resistance yung kanyang sensor, no? So ato guys, titingnan natin kung anong resistance mayroon tayong makuha dito. Ayan, basta guys, wala nang ibang sensor na nakabaon dyan guys sa kanyang tangke. Nag-iisa lang yan, no? So yun yung pinaka-sensor niyan. So zero point three kilo ohms na lang ito guys. Ayan. So ibig sabihin guys, ano to? Wala na, sira na ito, no? So ang gagawin natin dito guys, papalitan namin to ng sensor. So dito namin binaon guys yung sensor ito. Ayan, binaon na natin. Ito yung pamalit natin, binaon natin dyan sa kanyang body. So make sure guys na nakadikit siya doon sa, sa coil, no? Kasi yung uh, pinaka-drum niyan guys, paikot yung copper dyan, no? Para siya yung nagbibigay lamig dyan sa pinaka-drum niya. So ang ginawa natin, dyan natin mismo siniksik yung pinaka-sensor natin doon sa coil na paikot dyan, no? Or yung kanyang evaporator, no? Kung tawagin, no? Or coil na umiikot dyan sa drum or sa kanyang lagayan ng tubig. So ibig sabihin guys, yan ang nag-cause ng pagyiyelo. Kaya ang nangyari guys, hindi na siya nagkakatuloy-tuloy takbo ng compressor. Kaya nag-freeze yung water, kaya walang lalabas na tubig. Okay guys, thank you, bye-bye.